Maaaring isa ng super typhoon ang bagyong Mawar oras na pumasok ito sa Pilipinas. Bagamat hindi tatama sa lupa, maghahatid ang bagyo ng pag-ulan sa Hilagang Luzon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Sa Biyernes o sa Sabado, nasa Philippine Area of Responsibility na ang bagyong may international name na Mawar. Tatawagin itong Betty, ang ikalawang bagyo ngayong taon. Nasa Pacific Ocean pa ang bagyo pero posibleng isa na itong super typhoon kapag pumasok sa bansa.
Sa ngayon po, hindi natin niro-rule out, no? Dahil nasa karagatan pa rin ito at malayo pa rin po sa kalupaan ng ating bansa. Possibly within the next 48 hours ay posible pang or less, ay posibleng ma-reach ito yung super typhoon intensity.
Nasa 2,275 kilometers silangan ng Mindanao ang Typhoon Mawar. Taglay nito ang lakas na aabot sa 140 kilometers per hour at bugsong hanggang 170 kph. Kapag naging super typhoon,